State of the Nation. Nagliyab ang truck na yan sa Talisay, Camarines Norte. Ayon sa mga otoridad, agad itinabi ng driver ang truck nang marinig na may tumunog sa ilalim ng sasakyan. Doon na nagsimulang umapoy ang truck.
Walang nasaktan sa insidente. Inaalam pa ng B F P ang pinagmulan ng apoy.
Tatlong babae ang sinaktan ng isang lalaki sa Cebu City.
Ayon sa mga pulis, ayaw raw kasi ng suspect sa magaganda. May report si Alan Domingo ng G M A Regional T V Balitang Bisdak.
Sa kulungan ang bagsak ng lalaking iyan matapos siyang manuntok ng tatlong babae sa Cebu City. Ang dahilan niya, galit daw siya sa magaganda.
Sagpa siya sa kay gwapa daw kuno, peke daw kuno ang kanawong.
Sugat sa mukha at black eye ang tinamo ng mga babaeng sinaktan niya sa magkakahiwalay na insidente. Ang una, naglalakad sa kalsada nang sikuhin ng suspek. Tinamaan siya sa mata. Sugatan naman ang ilong ng pangalawang biktima na sinuntok ng suspek. Ang pangatlo, nagja-jogging lang ng sapakin sa mata. Nahuli ang tatlumpu't pitong taong gulang na suspek matapos i-report sa pulis ng tatlong babae. Inalam pa ng mga pulis kung may problema sa pag-iisip ang lalaki. Hindi siya nagbigay ng pahayag at sinampahan na ng reklamong multiple physical injuries. Alan Domingo ng G M A Regional T V Balitang Bisdak, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Isang K T V club ang nadiskubre ng mga otoridad na maaari umanong pugad ng prostitusyon sa loob ng Pogo Hub sa Porac, Pampanga. Ayon sa K T V at V, o bukod sa K T V at V I P rooms, may mga hotel rooms sa second floor. Sa third floor naman daw nakatira ang mga entertainer. Ilan daw sa kanila ay Pinay base sa nakumpiskang I D. Nakita rin ang iba pang hinihinalang military uniform ng China. Gayon din ng ilang armas, medalya tulad ng isang Outstanding Sergeant badge at Chinese flag. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C, pinapaverify pa ang mga ito sa Chinese Embassy. Napasok din ang tila opisina ng isa umano sa mga boss ng iligal na pogo. Nadiskubre doon ang mga G P S tracker at selyadong vaults. Bubuo na raw ng task force ang D I L G na mag-iimbestiga sa iligal na pogo sa Porac. Posibleng napag-aralan ng mga iligal na pogo ang kahinaan ng regulatory agency sa Pilipinas, kaya nakalusot ang mga ito ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission. Sa kabila naman ng mga krimeng iniuugnay sa mga pogo, magdudulot daw ng mas maraming problema kapag ipinagbawal ang mga ito ayon sa PAGCOR. May report si Tina Panganiban Perez.
Human trafficking, cybercrime, panloloko, at karahasan sa kababaihan. Ilan lang yan sa mga krimeng iniuugnay sa POGO na naitala ng N B I mula November twenty nineteen hanggang March twenty twenty-three. Ang tanong, paano nakakalusot ang mga ilegal na POGO?
Nakita nila yung mga weaknesses natin na oh, madaling mag-apply ng I D doon, non-appearance pa. I think this is the time na kailangan uh, balikan po natin yung, yung mga proseso po natin.
Si Defense Secretary Gibo Teodoro, itinuturing ng national security threat ang mga sindikatong nagpapanggap na POGO. Para mapigilan ang mga krimeng dawit ang POGO, isinusulong na sa Kongreso ang pagban sa mga ito.
Uh, we're opening to hearing uh, all uh, issues concerning uh, the uh, POGO. Uh, basta dapat uh, lahat ng mga stakeholders dyan uh, sumunod sa batas at sa mga lumalabag sa batas, uh, malagot po kayo sa ating mga law enforcers.
Pero imbes na total ban, mga di maayos na POGO lang ang inirerekomenda ni House Ways and Means Committee Chairperson Joey Salceda na alisin. Malaki pa rin daw kasi ang nakokolekta ng pamahalaan mula sa mga legal na POGO. Tumaas pa ito noong twenty twenty-three kumpara noong twenty twenty-two. Sa datos ng B I R, mula twenty eighteen hanggang twenty twenty-two, umabot ng mahigit dalawampung bilyong piso ang nakolektang buwis mula sa POGO. Ganito rin ang punto ng PAGCOR. Kahit ipagbawal, baka raw mag-operate pa rin ang mga POGO ng patago at mahihirapan lang silang i-monitor ang mga ito. Tina Panganiban Perez, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ramdam hanggang West Philippine Sea ang pagtindig para sa soberanya ng Pilipinas ngayong ika isandaan at dalawamput anim na anibersaryo ng Araw ng Kalayaan. Panawagan ni Pangulong Marcos sa mga Pilipino, ipagpatuloy ang laban para sa kalayaan ng bansa. May report si Ivan Mayrina.
Itinaas ang watawat ng Pilipinas sa Escoda Shoal sa West Philippine Sea ngayong araw ng Kalayaan. Ito'y habang umaaligid ang mga sasakyang pandagat ng China. Nanindigan din para sa ating soberanya ang mga nagprotesta sa konsulado ng China sa Makati City. Sa Maynila may mga nagprotesta kontra sa umano'y panghihimasok ng Amerika sa Pilipinas at paglalagay ng mga pasilidad sa mga military base sa bansa. Habang nakaharap sa Manila Bay, pinagdasal din ng mga pari, madre at ng mga parishioner sa Maynila ang kapayapaan sa bansa, lalo na sa West Philippine Sea. Sinamahan din nila ito ng prosesyon at pagpapatunog ng kampana na layon daw pukawin ang nasyonalismo ng mga Pilipino.
Mensahe ni Pangulong Marcos.
Bilang tagapagmana ng kalayaan na tinatamasa natin ngayon, tungkulin ng bawat isa sa atin na pangalagaan ito at tiyakin hindi na tayo kailanman magpapatinag sa anumang banta ng pananakot, pananakop at pag-aapi.
Sa harap ng diplomatic community sa Vin d'Honneur o Wine of Honor, binigyan diin ng Pangulo ang kanyang independent foreign policy ng Pilipinas at pagsuporta sa pagsunod sa international law. Kabilang sa anim na pong ambassador na dumalo, si Chinese Ambassador Huang Xilian, nakapansin-pansin kinausap ng mas matagal ng Pangulo kumpara sa iba. Inalala rin niya ang kabayanihan ng ilang magigiting nating ninuno tulad ni Jose Rizal. Sa Quirino Grandstand, idinaos ang Parada ng Kalayaan.
Ang ating mga ninuno ay hindi umurong sa digmaan. Kaya tayo ay hindi rin tatalikod sa tungkuling ipagtanggol ang ating nasasakupan. Ito ay hindi lamang paggunita sa ating kasaysayan, kung hindi isa ring hamon na patuloy na ipaglaban ang ating kalayaan.
Sa Davao City, nakiisa si Vice President Sara Duterte sa paggunita ng Araw ng Kalayaan. Muli ring itinaas ang watawat sa Kawit, Cavite, kung saan idineklara ang kalayaan ng bansa noong June twelve, eighteen ninety-eight. Ivan Mayrina nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Operasyon sa shipyard sa New Washington, Aklan, kung nasaan ang barge na nag-oil spill, itinigil muna. Mahigit anim na libong litro ng langis na may kasamang tubig ang nakolekta ng Philippine Coast Guard sa clearing operation. Mga nakatira malapit sa ilog sa barangay Biak na Bato sa La Castellana, Negros Occidental, lumikas. Dahil sa malakas na ulan, muling tumaas ang tubig sa ilog na may abo at bato galing sa Mount Kanlaon. Makapal na haze at volcanic smog o V O G namataan sa Taal Volcano Island at ilang karatig lugar. Bunso daw iyan ng patuloy na pagbuga ng volcanic sulfur dioxide ng bulkan. Mga buntis at nagbe-breastfeed mapapasama na sa expanded cash grant ng four Ps. Yan ay matapos aprubahan ni Pangulong Marcos ang mungkahi ng D S W D na bigyan ng ayuda ang mga buntis at lactating women. Bibigyan sila ng cash grant sa first one thousand days ng sanggol na ipinagbubuntis nila para matiyak ang magandang kalusugan ng mga bata. Ian Cruz nagbabalita para sa G M A Integrated News.
B T S member Jin discharged na mula sa military service. Naging emosyonal ang ilang nakasama ni Jin sa training. Mainit naman siyang sinalubong ng kapwa B T S members na sina Jungkook, Jimin, J-Hope, V at leader nilang si R M na tumugtog pa ng saxophone.
Sa isang litrato, kumpleto na ang grupo kasama si Suga.
제가 원래는 좀 더 잘생겼는데 아까 전역식 할 때 울었어요. 그래가지고 지금 막 눈도 붓고 사실 이 제 face 얼굴에 그래가지고 아 너무 기쁘고 막 눈물도 나고 두 번 울었어요. 원래 안 울라고 했는데 사랑해요. 고마워요. 응?
Si Jin ang first B T S member na nakatapos ng mandatory military service matapos mag-enlist noong December twenty twenty-two. Nasa active military service ang iba pang B T S members. K-pop Group seventeen na piling UNESCO Goodwill Ambassadors. Miyembro ng bandang LANY na si Paul Klein, bumubuti na ang kondisyon matapos maaksidente. Xian Lim nireveal na hindi siya ang nag-initiate sa hiwalayan nila ni Kim Chiu.
Hindi ikaw ang nag-initiate.
Yes, I, there you go. I didn't, I wasn't the one who initiated the breakup.
Nilinaw niyang magkaibigan pa rin sila ni Kim matapos ang breakup. Aubrey Carampel nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nilamon ng apoy at maitim na usok ang apartment building na yan sa Kuwait. Apatnapu't siyam ang nasawi, karamihan mga house worker. Naapula na ang sunog pero patuloy pang inaalam ang sanhi nito.
Nagsalita na ang ninang sa nag-viral na kasal sa Amla, Negros Oriental kung saan sinimulan na ang pari ang misa kahit wala pa sa altar ang bride. May report si Fe Marie Dumabok ng G M A Regional T V Balitang Bisdak.
Inako ng ninang sa nag-viral na kasalan sa Amla, Negros Oriental ang kanyang pagkakamali, kaya hindi nasunod ang schedule ng kasal. May nagsabi raw sa kanya na naurong ng alas nuwebe trenta ng umaga ang kasal na nakatakda sana ng alas otso. Pero hindi na niya ito pinangalanan.
Akong giingnan ang mga tao dito nga bisita kay mo giingon ako mangay kog pasaylon yung tanan ining buntaga kay mo giingong nakasala ko kay ako ning nabuhat nga ingon ani kay tungod po sa akong kauban.
Nauna nang sinabi ng Saint Andrew Parish Amlan na walang abiso mula sa parish office na may pagbabago sa schedule ng kasal. Bukod sa pagsisimula ng misa kahit naglalakad pa papuntang altar ang bride, literal din umanong sinermonan ang mag-asawa dahil sa pagiging late umano. Bago nito, pinagalitan din sila ng staff ng simbahan. Humingi ng paumanhin ng parokya, nadala lang anila ang pari ng emosyon. Naging bangungot man ang dream wedding. Bumuhos naman ang tulong sa mag-asawa mula sa ilang wedding supplier at organizer sa probinsya. Sinagot na raw nila ang take two kasalan sa June seventeen.
Nagkastorya mi atong first meeting namo, actually nag-uol jud nag-uol jud sila kabay na ato nga pero gamay ra kay ilang nastorya kabay na ato kay mostly dili kay sila mostorya man gud kabahin sa nahitabo. Actually masing na trauma siguro ba.
Femery Dumabok ng G M A Regional T V Balitang Bisdak. Nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Mga libro ang madalas na batayan natin ng kasaysayan. Pero paano kung may internet daw noong panahon ng himagsikan?
Yan ang Reimagined History sa hashtag R P six twelve F I C o Republic of the Philippines June twelve Fiction. Pusuan na yan sa report ni Oscar Oida.
Sa bayang magiliw, mamamayan online ay muling nagliliwaliw. Ganito daw kung may internet noong unang panahon. Mga bahagi ng kasaysayan na tiyak trending at pinag-usapan. Kahit pa raw nasa gitna ng rebolusyon, mga katipuneray, tiyak na serving the looks. At syempre, serving as cooks. Sa Katipunan, may pa-flex din ang mga bagong recruit. Pero kung may talagang on-trend, yan ang love story ni Rizal at ng kanyang baby girl na si Josephine Bracken. Hanggang sa gugulantangin nila ang online world dahil sa breakup of the season na idinaan sa I G post.
Chapter closed. I hope this finally helps all of us move forward.
Sa kanilang hiwalayan, perfect soundtrack nga raw ito, tipong Espanyol na pinapalaya ang Pilipino. Nariyan din ang minsang pagkapanalo ni Rizal sa loto at nag-claim ng kanyang premyo. Tsaka sinulat ang Noli Me Tangere, pero online si Maria Clara at may pag-get ready with me. Business-minded naman si Sisa at kanilang T N V S, Transport Network Vehicle Services, ay kalesa. At pambayad ay piso na kay Mingyu pala hinulma. Oscar Oida, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Yan po ang State of the Nation. Ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon,
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako si Maki Pulido mula sa G M A Integrated News.
ang News Authority ng Pilipino.